Ipinakita sa nakaraan na nililinis ang isang kagubatan upang makagawa ng isang tunnel na dadaanan ng train, ngunit binalaan ng isang shaman ang nangangasiwa na kamatayan ang kahihinatnan ng kanilang pagsira sa kagubatan, ngunit sa halip na pakinggan ay pinalayas lang siya ng mga ito. Samantala ay biglang nakita ni Darto na pinatay ng isang demonyong babae ang kanyang kaibigan sa itaas, at sa kasalukuyan ay ipinakita ang isang train station kung saan ay dumating ang magkapatid na sina Purnama na may sakit na cancer at si Kembang upang makapunta sila sa Sankara Resort, at pagkatapos ay umalis na ang train, at laking gulat ng asawa ni Darto nang makita niya si Darto at nang puntahan ay bigla itong nawala. Samantala nang masuka si Purnama sa banyo ay biglang nagpakita ang multo ni Payman sa salamin, pagkatapos ay pumasok na ang train sa unang tunnel. At pagkatapos ay nakita ng isang batang babae ang demonyo sa pinto, nakita na ni Kembang si Purnama at laking gulat nila nang biglang nawala ang bagon na pinanggalingan nila kanina, kaya't sinabi nila ito kay Tekon kaya't nagulat din ito. Pagkatapos ay nakakita si Tekon ng isang malagkit na bagay sa isang electric panel ng train, at pagtalikod niya ay nakita niya ang mga multo ng mga nawawalang manggagawa, at pagkadating ni Sidek ay sinabi niya dito ang kanyang mga nakitang dugo ang mga multo, at laking gulat ni Sidek nang sabihin niya ang nawawalang isang bagon. Pagkatapos ay pumasok na ang train sa ikalawang tunnel, at sa pang-apat na bagon ay nag-e-enjoy naman ang isang grupo habang nagkakantahan ngunit biglang tila may sumakal sa mga ito, at bigla silang nagbagsakan at mga namatay. Pagkatapos ay sinabi ng isang babae na mamamatay kayong lahat, at laking takot ni Adam nang makita niya ang babaeng demonyo at pinatay nito si Adam. Pagkatapos ay biglang humiwalay ang bagon sa train kaya't nagsisigaw si Kembang, at laking gulat din nila Purnama nang makita nilang nawala na naman ang ikaapat na bagon. Pagkatapos ay tinanong nila Bara at Santoso kung ano ang nangyari doon, at laking gulat ni Santoso nang makita niya na nawala ang bagon. Sinabi ni Ramla na isang babala na ito sa kanila, ngunit pinagtawanan lang siya ni Bara, at laking gulat ni Bara nang makita niya ang isang lumot sa upuan at agad niyang nilinis ito upang wala nang makakita. Pagkatapos ay ipinilit niya kay Sidek na kailangan na nating makarating kaagad sa resort station. Ipinakita sa kanya ni Sidek ang kuha ng C C T V at nakita niya na totoo nga pala ang mga demonyo, at laking gulat ni Bara kaya't pinadilit niya kay Sidek ang kuha sa C C T V. Pagkatapos ay pumasok na ang train sa ikatlong tunnel, at laking gulat nila Santoso nang makita nila ang isang demonyong nakaupo doon, at nang papaalis na sila ay biglang nanigas ang kanilang mga katawan at pagkatapos ay pinaligiran na sila ng mga demonyong nilalang. At nang makakuha si Maya ng kutsilyo ay sinabi niya sa mga ito na huwag kayong lalapit, ngunit kinontrol siya ng mga ito upang gripuhan ang kanyang sariling leeg. Pagkatapos ay biglang dinurog ng babaeng demonyo ang ulo ni Santoso sa pinto. Sinabi ni Inde kila Purnama na buksan niyo ang pinto ngunit biglang naiwan na ang ikatlong bagon sa loob ng ikatlong tunnel, kaya't nagtakbuhan na sila sa ikalawang bagon. Sinabi ni Tekon kay Sidek na kailangan na nilang ihinto ang train. Pagkatapos ay dumating si Bara at pinagbintangan nilang dalawa ni Sidek ang apat, at sinabing paano kayo mga nakaligtas sa mga nawalang mga bagon, plinano niyong tanggalin ang mga bagon ng lower class upang makapunta kayo dito sa V I P upang manakawan niyo ang mga mayayaman dito, kaya't nagalit ang isang lalaki at sinabing hindi ko papayagan na manakawan niyo kami. Sinabi ni Purnama na pumunta na tayo sa ikalawang bagon dahil mamamatay tayo dito, ngunit bigla siyang inatake ni Chris. Nilabanan nila ito at aksidenteng nasaksak ni Purnama si Chris ng basag na bote kaya't napatay niya ito, kaya't sinugod sila ng ibang mga pasahero, ngunit sinabi ni Purnama na pakawalan niyo sila, kaya't nagawa nilang makatakas sa bagon na iyon at pumasok na sila sa V I P coach. Pagkatapos ay dumating din ang iba pang mga pasahero at sinabi ni Tekon na kailangan niyong makapunta kaagad sa unang bagon. Pumasok na ang train sa tunnel at sa halip na makinig kay Tekon ay binugbog nila ito, at laking takot nila nang makita nilang nagdatingan na ang mga demonyo sa ikalawang bagon, kaya't tumakas na si Tekon habang pinapatay ng mga demonyo ang mga pasahero na bumugbog sa kanya. Pinapasok na sila ni Sidek sa unang bagon at pagkatapos ay humiwalay na ang ikalawang bagon sa tunnel. Sinabi ni Bara sa driver na bilisan mo pa ang takbo ng train, at sa labas ay sinabi ni Sidek sa lahat na ipahihinto na ni Bara ang train, ngunit nang mapansin nila na napakabilis na ng train kaya't sinabi ni Sidek sa driver na ihinto muna ang train, ngunit pinigilan ni Bara ang driver at sinipa niya si Tekon kaya't nahulog ito sa train at namatay. Biglang ipinireno ng driver ang train kaya't huminto ito sa gitna ng kagubatan sa harap ng tunnel. Pagkatapos ay itinali nila si Bara sa loob ng train. Tinanong ni Ramla si Bara tungkol sa kanyang asawa, ngunit sinabi ni Bara na wala akong alam. Sinabi ni Sidek kay Bara kaya tayo nagdurusa ngayon dahil sa kagagawan mo, at sa nakaraan ay makikita natin si Bara at nang dahil sa kasakiman sa pera ay iniruta niya ang riles ng train sa gubat, pinagbawalan at binalaan siya ng shaman na si Ramat. Sinabi nito sa kanya na pinaninirahan ng mga demonyong nilalang ang kagubatan, at walang kahit sino man ang makakapigil sa paghihiganti nila. Pagkatapos ay lumabas na silang lahat sa train at laking gulat nila nang makita nila ang isang demonyong lumalabas sa loob ng tunnel, at bigla nitong hinihila isa-isa ang kanilang mga kasamahan. At sa loob ng train ay sinabi kay Bara ng isang investor na sinaniban na bakit mo winasak ang aking kagubatan, kaya't nanginginig sa takot na humingi ng tawad si Bara, ngunit bigla na itong naging demonyo at pinatay siya nito. Samantala ay sinugod si Sidek ng mga demonyo at pinatay, samantala ay sinaniban naman ng demonyo si Purnama, at pagkatapos ay ipinakitang ginawang mga puno ng mga demonyo ang lahat ng mga pasahero, at makikitang umiiyak si Kembang habang sinasabi na gusto ko nang umuwi, ngunit wala nang nagawa si Purnama nang maging isang puno na ito, at nang makawala ay nagmakaawa siya sa babaeng demonyo at sinabing ako na lang ang kunin mo, ngunit pagkangiti ng demonyo ay nawala na ito, at pagkatapos ay gumuho na ang tunnel.
Makalipas ang anim na buwan ay tinanong ni Purnama si Ramat na bakit hindi ako ginawang puno ng babaeng demonyo kasama ng kapatid ko. Sinabi ni Ramat na dahil para sa kanya ay hindi ka isang matabang lupa dahil may sakit ka. At pagkatapos niyang sabihin na miss na miss na niya ang naging puno na si Kembang ay biglang bumukadkad ang mga bulaklak sa puno. At dito na po nagtatapos ang ating movie. Don't forget to subscribe, like, share and comment at maraming salamat sa suporta mo.